Hello everyone. So, ah, uh, for the lakad at alay lakad ang person ngayon. So, ayan. Kasi walang bus. Sabi nila three months daw uh, inaayos yung train. Tapos ngayon, dun, syempre doon sa area ko, is talagang lagi nang, mostly laging walang bus. Kaya, lakad ako dito, simula sa work ko. Hanggang doon sa bibili kasi ako ng gamot ng alaga ko. So, schedule yun ngayon na appointment ako bibili ngayon. So, wala akong magagawa kundi for the lakad ang person talaga ngayon. No choice. Kundi, ano, yung tawid kong tawid. Yun. Maga, ay, doon ako lalakad. Doon ako lalakad sa kabila. Yan. Yan. Ang haba na lalakarin ko everyone. Hanggang doon sa Vetmarkakat o yung pharmacy. So, sige. Update ako mamaya. Hi, andito na ako ngayon sa may kahabaan ng Agripas. And, yung kanina doon sa bus is it takes uh, like nineteen minutes pa yung sasakyan ko, bus nine. Kasi nga walang train, so yun lang yung bus na mas malapit na iikutan ko. So naglakad na ako kaysa ako maghintay pa kasi, syempre, iniwan ko lang yung alaga ko for two hours. So, ganun lang. Lalakad-lakad tapos ito yung bus na sasakyan ko mamaya. Yan, dyan. For the lakad, ang abang lingkod everyone. Diba? Sobrang init everyone. Oh, malikot ako. Yun lang everyone. Later ulit. Ako nasa kahabaan dito ngayon ng shop or ng palengke. Nasa palengke na ako ngayon everyone. So, yan. Tayo mga tindang mga... No, syempre palengke na everyone. So, lakad tayo. Yan, nasa shop na tayo everyone. Pasok tayo dito sa may palengke. Dito ako lalabas. Yan, dito ako lalabas. Puro palengke. Nasa palengke na ako everyone. Mahaba din ang nilakad ko. Sa pagbili kasi walang bus. Yes everyone, nandito na tayo ngayon sa, malapit na tayo sa Miyukedet or yung bilihan ng, ng gamot ng aking alaga. So dito everyone, pag bibili ng gamot is doon ka sa mga sa designated uh, pharmacies kung saan naka-affiliate or naka-insured ang iyong alaga or kayo. Kasi mas mura. Pero pwede naman kayo bumili in private kung talaga naman kayo ay yayamanin ng bongga, di ba? So marami rin dito mga turista everyone, mga turista. Yan. Yes. So yun. As in, nilakad ko talaga simula sa work ko. So pag uwi ko is magta-taxi na ako everyone. Gawa ng madami akong dalang bitbit. May bitbit akong mga gamot, mga kung ano. At saka yun ay ano, for three months na ng alaga ko. So yun. So bali hindi ko na maipakita na ako nabili ng gamot sa pharmacist kasi may policy nga na minsan bawal ang phone sa loob. Pwede naman yung mga emergency calls and messages, yun lang. So, yan. So dito everyone, yung aking work. Yan yung building na yan everyone. Yan, sa side off. Before. One year din po ako dyan sa side off. So, sa side of building yan. Yayamanin yung building na yan. So yun lang everyone. At ako ay, pau, bibili muna ako ng gamot. Ha? Thank you so much.